Ano ang mga sign na kailangan na purgahin ang ating mga alaga? Sa adult pets, makikita mo ang mga sign sa pagmumukha at sa klase ng environment na tinitirhan nila. Sa physical signs, mapapansin ang pamumutla, dry ang balahibo o balat at payat. Tapos sa mga puppies naman, mapapansin na mayroon silang skin infection o pamumula at pagkakaroon ng mga butlig. Malaki ang kanilang tiyan kahit sobrang payat nila. Sa environment naman, mapapansin na pagala-gala lang sila at walang permanenteng tirahan. Kahit ano lang din ang kinakain nila kahit nasa basurahan na. Yung mga nanganak naman na diretso sa lupa ay may mataas na tsansang maraming bulate ang mother at saka ang anak. Pero hindi ito conclusive signs dahil marami pang ibang rason dito. Ang importante ay hindi basta-basta tayo nagbibigay ng purga kung walang gabay ng ating mga veterinaryo dahil pwedeng mag-overdose o maging resistant na sila sa purga. Or ang worst, pwedeng ikamatay pa nila. Kaya punta tayo sa ating mga veterinaryo para mabigyan ang ating mga alaga ng tamang klase at dosage ng purga.